Ang topic natin ngayon is about sa mga you need to know pagdating nyo dito sa Czech Republic. So, lahat yan pag-usapan natin ngayon about sa mga SIM cards nyo and then yung mga kailangan nyo i-download dito. So, syempre kapag nandiyan kayo sa Pilipinas, wala pa kayo knowledge dito sa Czech Republic. Syempre, first timer, wala kayong alam. So, itong video na to is para sa mga aspiring OFW natin na papunta dito sa Czech Republic or yung mga tipong kakarating nyo lang dito sa Czech Republic. So, sana mapanood nyo yung video natin na to. So, pasensya na kayo sa ayos ko. <laughs> So, wala talaga. Bagong hango. <laughs> Yeah. So, yan. Pag-usapan muna natin is yung mga SIM cards. So, parang gulong-gulo naman yata yung buhok. Pag-usapan natin muna about ngayon sa mga SIM cards. So, yung SIM cards, guys, pagdating nyo kasi dito sa Czech Republic, syempre, ang unang-una, wala kayong stocks, wala kayong dala, kundi yung maleta nyo, mga gamit nyo. Syempre, baka naman nagdala kayo ng sabon, ng delata, something like that. So, kung wala kayong dalang rice cooker, una nyong priority, pagbili ng rice cooker kasi syempre magluluto kayo ng sinaing. Pangalawa nyong priority is pagbili ng mga condiments like yung mga paminta. Syempre, wala kayong dala niyan, mantika, suka, toyo. Something ginagamit sa pagluluto. Yan yung pangalawa nyong priority. Pangatlo nyong priority is yung pagbili ng SIM cards. So, pagdating sa pagbili ng SIM cards, pag-usapan din natin yan. Pangapat yung priority, yung pagpapadala ng pera sa Pilipinas. So, yan yung mga pag-usapan natin. Una muna natin, syempre, paglapag na paglapag nyo dito sa Czech Republic. So, na ano talaga ako sa buhok ko. Paglapag na paglapag nyo dito sa Czech Republic, guys, as in wala talaga kayong knowledge, di ba? As in talaga. Syempre, pagdating nyo dito, ngayon, syempre, pupunta kayo sa inyong accommodation, dadalhin kayo ni inyong mga agency sa inyong accommodation. So, ang madadatnan nyo doon, guys, is yung mga first na mga gamit is yung mga plato. Halimbawa, bibigyan lang kayo, sample lang to guys ha, bibigyan lang kayo ng tigigisang plato na may kutsara and may lutuan na pangkalahatan yun sa inyo. Halimbawa, isang kaserola, isang kawali, isang kaserolang malaki, something like that. Tapos may microwave, may mga lutuan, like yung sa gas stove. So, merong ganyan. Meron ding initan ng tubig. So, ano yung mga hindi ko nabanggit? Ang hindi ko nabanggit, guys, wala kayong baso. So, possible din naman na meron. Pero, if ever na wala kayong baso, wala kayong kutsara, wala kayong tinidor, kung gusto nyo magganyan ng gamit, so guys, mamili lang kayo, mas mura po sa Pepco. So, kung bagong dating kayo, hindi nyo pa alam yan, pero mura sa Pepco, pwede kayo mamili sa Pepco dito sa Czech Republic.
So, pwede kayong mamili dyan. Pero kung kayo po ay nasa province, ang kadalasan na mga bilihan na makikita nyo sa mga province is yung Albert, something, yung Tesco. So, meron din po dyang available pero medyo may price. So, ano yung sinasabi ko, guys, na may price? Siyempre, medyo mahal siya. Sa Pepco kasi medyo mura, pati yung mga baunan ng pagkain. So, guys, kung kayo nasa sa Pilipinas at talagang nagbabaon kayo ng pagkain, pwede kayo makapagdala ng sarili nyong tumbler. So, guys, magdala kayo ng sarili nyong tumbler, ng sarili nyong baunan, para pagpapasok kayo, meron na kayong baunan. Kasi po, medyo pricey kasi dito, guys. So, kapag dito kayo bumili, so babawas pa yan sa inyong expenses. Eh, magkano ba ang dala nyong monthly allowance or yung allowance na pinadala sa inyo ng company nyo? Sabihin natin na 200 US dollar. So, ang 200 US dollar, guys, is basic na basic lang yan. Kung magsisimula ka from the start, kulang po yan, yung 200 US dollar. Kulang na kulang yan kasi nasa sa 4,000 crowns lang yan na mahigit. Eh, magba-back to zero ka. What I mean, guys, ng back to zero is talagang bibili ka ng mga condiments, something like that. So, yung 200 US dollars kasi is sobra na kapag ikaw ay nandito na sa Czech Republic, tapos meron ka ng mga gamit. Pero kung wala kang gamit, lahat kasi is bibilhin mo. So, yan yung unang-una. So, mamili kayo sa Pepco. Pwede po kayo mamili. Pag nag-Tesco kayo, guys, Tesco at saka ng Albert dito sa Czech Republic, is mag-download po kayo ng apps. Meron kasi silang apps, yung Tesco, Albert, at saka ang Lidl. So, pwede kayo mag-download ng apps niyan. Guys, kaya ko kayo pinagda-download niyan kasi may discount kapag kayo ay member sa kanila. So, itatap nyo lang yon. Sasabihin naman nila sa inyo or tingnan nyo yun ng nasa unahan nyo pag nagbayad kung paano yung ginagawa. Itatap nyo lang yon kasi meron yung numbering barcode. Tapos igagano nyo lang yon, itatap nyo lang yon, tapos lalabas na doon. Magdi-discounted po siya. Meron kasi siyang mga discount. Halimbawa, sabon yung binili mo, instead na ganito yung price, mag-iiba yung price niya. So, mababawasan siya halimbawa ng 10% or 5%. So, sayang din kasi yun, guys. So, yun yung isa sa inyong tandaan once na bagong dating kayo dito sa Czech Republic. And syempre, bagong dating kayo dito, so syempre itanong nyo rin sa inyong mga coordinator, sa inyong agency, kung paano mag-avail ng amount ng transportation. So, yan, transportation, mahalaga din po yan. Dito kasi sa Czech Republic, pwede kayo mag-avail ng amount na transpo sa halimbawa, bus station or sa train or sa tram, doon sa zone nyo or doon sa lugar nyo is meron po dyan na per month. So, yun yung itanong nyo sa inyong magiging handler. So, paano ba mag-avail ng ganon? Bakit? Kasi po, once na gusto mo pumunta sa ganitong lugar na sakop ng zone na yon, is hindi ka na mamamasahe. So, sasakay ka lang ng bus, parang unlimited yung sakay mo. So, mas makakamura po kayo, especially pag ganyan baguhan kayo, wag muna kayo mag-ticket. So, diretso na kaagad kayo ng pagbili ng per month, isang buwan. Kaya nga sabi ko sa inyo, baka kulang yung US$200 nyo. Kasi kung bibili kayo ng ganyan, ang pinakamura na siguro is nasa 300 crowns. So, syempre, doon sa mga city, halimbawa, kagaya dito sa amin sa Teplice, is inaabot po ng 900 crowns ang isang buwan. So, Teplice, iba-ibang zone kasi yun eh. So, parang apat na zone kasi ang nasasakop. Simula dito sa amin hanggang doon sa Teplice is nasa 900 ang per month. Kasi yung mga katrabaho ko doon nakatira, tapos dito sila sa amin nag-work, kaya po inaabot ng ganun. So, depende naman yon sa zone nyo. Siyempre, ang kukunin nyo is yung zone na pwede sa company nyo, company back and forth sa inyong bahay, company back and forth sa inyong bahay. So, parang ganun. Baligtaran siya. So, yun yung kukunin nyo na zone. At itanong nyo po yan sa inyong mga coordinator kung paano mag-avail ng per month. So, pwede rin ba ang hindi ka mag-per month? So, pwede po. Walang problema kung ayaw mo mag-per month. Yun nga lang, yung per month kasi mas makakamura ka. Kasi kung gusto mong pumunta kay ganito, pumunta kay ganyan, so libre na yung pamasahe mo basta sakop siya ng zone. So, sa SIM card naman guys, kung meron kayong halimbawa sa SIM card ang tanong nyo, syempre kailangan natin ng data. Kunwari walang wifi dun sa inyong titirhan or kung may wifi man gusto nyo pa rin mag-data, pwede po kayo mag-avail ng SIM card dito sa Czech Republic. So, meron ditong T-Mobile, may Cactus, may O2, may Vodafone. So, iba-iba ang ano dito, ang SIM card dito. So, ang pinakakilala dito na parang katulad sa atin ng Smart at saka ng Globe is ang T-Mobile at saka ang O2. Pero ako po kasi is naka O2, so 100 GB or 100 gigabytes per month po ang gamit ko. Pero 350 lang ang binabayaran ko sa kanya. Crowns yun guys ha. Pero kapag hindi kasi siya naka-promo is makukuha mo yon by 450 crowns pero 100 GB rin siya. So nagkataon kasi na nung time na yon naka-promo ako. Kaya ang monthly ko po is 350 crowns. Guys, paalala ko lang kapag kayo ay bumili ng, kapag kayo hindi bumili ng data, meron kayong wifi sa inyong mga accommodation, pero hanggang accommodation lang yon. So, ibig sabihin, paglabas nyo ng bahay is wala na po kayong data or connection. Now, pagdating naman sa pagpapadala ng pera sa Pinas, for example, baguhan kayo, so pwede po kayo mag-download ng Wise.
Ilalagay ko na lang yung sa comment section kung ano yung link na pwede nyong i-download. So guys, yung Wise kasi once na ginamit nyo yung referral ko, yung first remittance nyo sa Pilipinas is libre. So sayang din po yun. And syempre, kailangan nyo ring may bangko dito sa Czech Republic. So, bibigyan naman kayo ni agency nyo ng bangko or papupuntahin kayo sa bangko. So, kung gusto nyo rin na magkaroon ng bangko nyo, so kagaya ko, nag-open ako ng sarili kong bank. So, ilalagay ko na lang po din sa baba yung link or yung, oh, tama yung link kung paano nyo po ma-avail yung bangko na yun. So, Raiffeisen Bank po ako. So, nag-open nga din ako sa kanila ng credit card. Ginamit ko as my salary. Thank you!